Good morning mga kabubuyog. Samahan nyo ako, liliparan natin ulit ang Malolos Station Site. Nung nakaraan kasi, meron ng partial na bubong. So bibisitahin natin ngayon, titingnan natin kung mas marami nang nailagay. Tara, lipad tayo! Yan mga kabubuyog, andito na ulit tayo sa flyover ng Malolos. Mula dito matatanaw ulit natin ang Malolos Station Site. So titingnan natin kung marami na bang nailagay. Dito hindi masyado eh, hindi masyadong kita. Pero ewan natin, titingnan natin sa lipad ni Bubuyog. So yung papunta dito hindi masyadong traffic. So siya moderate lang. So liko tayo dito. As usual, doon tayo sa mga friends natin, Friendster. <laughs> Yan. Okay. Buyog, lipad na.
Yun mga kabubuyog, natapos na nating liparan ang Malolos Station Site. Nakita natin na may nadagdag na apat. I mean tatlo pala, kasi yung isa nakakabit na nung nakaraan. Nadagdagan siya ng tatlo. So may napansin ako, kakaiba yung bubong niya. Unlike sa Balagtas saka sa Guiguinto pa siya, parang putol-putol. Doon din, doon putol-putol din, pero halos magkakapantay. Ayan, kung mapapansin nyo, active ang dalawang crane ngayon. Hindi ko maaninag sa lipad ni Bubuyog kanina kung gumagalaw nga ba sila eh. Pero sana pag na-review natin yung kuha niya, makita natin na gumagalaw nga talaga. Yan ang kaganapan dito mga kabubuyog sa Malolos Station Site. Medyo may kalayuan tayo kasi marami kasing kawa doon. Doon malapit sa station. Kaya pag pinalilipad natin si Bubuyog, may distansya para makapag-take off siya tsaka makapag-landing ng safe nang hindi sumasabit. So yan, pauwi na tayo mga kabubuyog. Aakyat ulit tayo ng flyover. Yan, buo na pala. Buo na yung harang doon sa taas. Kasi nung nakaraang punta natin, wasak siya eh. Talagang bagsak. Doon sa kabila, ganun din. Nadaanan yata ng truck. Thank you, thank you mga kabubuyog. Salamat sa pagsama. Sa susunod ulit, samahan nyo kami sa lipad ni Bubuyog.
Thank you for watching this video. Please subscribe to my channel. Click the like button and the notification bell down below. Thank you.